Yo, what's up mga ka-jeep trip at mga ka-jeepers? Magandang araw sa inyong lahat. Sa pagpapatuloy ng ating Team Low Speed episode, featured natin ngayon ang isa sa mga jeepney na pwedeng pangkargahan ng mga prutas mula sa probinsya. Pero bago tayo magsimula, siguraduhin nakasubscribe ka muna sa ating YouTube channel at syempre, pakihit na rin ng notification bell para updated ka sa mga jeepney videos natin. Kaya tara, samahan niyo ako review ng specs ni Maria Teresa.
Kaya so kasama naman natin ngayon si Boss MC. Yun, si Boss MC ang owner neto sir, no?
So guys, boss.
Ng Maria Teresa Jeepney na ito sir is hindi siya PUJ. Hindi naman siya, hindi siya pambiyahe na <laughs> pang ano siya, panluwas ng ano, ng goods from province.
Luwasan.
Papunta saan pala to sir? Papuntang Cubao.
Cubao.
Farmers.
Oo.
Ayun. So sir, saan gawa tong ating jeep na to?
Kay Boss Rene.
Rene. Ayan oh. Ito yun oh. Yun oh. Rene.
Rene Marcelo.
Shop. Ayan. Ano pala ang makina ng jeep natin?
4BC2.
4BC2. Ayun. Pwede makita.
4BC2 lang.
Ito ba, non-turbo o may turbo?
Non-turbo.
Non-turbo. Pero may balak?
Soon to be turbo.
Yun! <laughs> Soon to be. So isa din sa mga malilinis na engine bay. Oh. Napaka-solid ng kanilang engine bay. And then, oh, ayun oh, pwede mong salamin. Hello! <laughs> Makinis, sir. Anong sikreto? Bakit ganito kakinis to?
Wala, hilig lang talaga sa jeep.
Ayan. <laughs> Saka syempre linis lang ang baon, di ba? Linis lang lagi, ayan.
Hilig lang ba?
So, usually pagka bumabiyahe tayo, laging puno. Full pack yan, no?
Puno lagi.
Ayan. Sir, ang ano natin, transmission na gamit natin?
Pang BC2 lang.
4BC2 lang din. Ayan. And then ang preno, D5.
B5.
Ayan, okay. So may maingay na dumating. Ayun. <laughs> Si Boss Mark Julius Olabe, ayan. Ayan, so ayan na siya. <laughs> Okay, balik tayo rito kayo, sir. Sir, eh, ang mga pang-ilalim natin, parang feeling ko pang, ano na to, mga elf na ata to, no?
L.
Pang elf na, no? Ayan, so yun yung pinaka-rim niya, 5 stud.
5 star.
Sir, kamusta to? Ang 5 stud, sir, ang alam ko, tawag dyan, isusong bakla. Tama ba?
Yun.
Ayan, isusong bakla, no? Sir, kamusta pala yan? Pag halimbawa, nagbubukas kayo ng preno, di ba yun yun? Yung isang buo, no?
Mabigat. Oo.
Hinihila, no?
Isang ganto.
Ayan. So, pero, once na binuksan, lahat palit.
Oo, lahat palit.
Para hindi sayang, di ba?
Oo. Mabigat eh. Lugi sa palit eh.
<laughs> Lugi. Oh, ayan. And then, ang gulong ni Sir is 700. Yan, 700.
700 Kasumina.
By 16. Kasumina, ayan. And then yung mga pang-ilalim natin, sir, na molye. Ano to? Ito yung mga pang-isuso rin.
Oo.
Ayan. Okay. Then, syempre, yung set ng bull wave ni sir. Naka bull wave si sir. Ayan, oh, and then meron siyang ribbon na pula rito.
Ayan. Okay. And then yung bumper. Tayo sa bumper. Sir, yung nakaisip na itong ganito, kailan din ang nasa likod nito, ng itsura nito.
Oo.
Ayan.
Ilang lang.
Hindi lang pangkargahan ang ginagawa ni Sir Rene, pati passenger din ba?
Oo, passenger.
Ayun, pati passenger din. So, saan pala location nun, sir?
Sa Batangas City.
Batangas City. Ayan. So, sa mga gusto magpagawa, may Facebook?
Rene Marcelo.
Rene Marcelo. Ayan. So, sa mga gusto magpagawa ng ganito, ayan.
Facebook.
Sa kanilang interior. Ayan. So, sir, kung iahambing sa passenger jeepney, itong jeepney mo, ilang seater to?
Sa ano lang, mga 9-seater.
9-seater.
Oo.
Ayan. So, ito yung kanilang loob since ito nga is pangkargahan ng gulay.
Oh, walang masyadong ano.
Ay, ng mangga, sorry. So, ito yung parang pinaka, balukay ang tawag dito.
Oo, balukay.
Balukay. Ayan. Sa punong-puno siya ng balukay sa ano.
Punong-puno ng balukay.
Hindi pa naman nabutasan, sir. Simulat sa pol.
Hindi pa naman, hindi pa naman.
Wala. So, yan ang expertise ng mga taga Batangas. Pagdating sa balukay, eh, hindi sila nagkukulang.
Punong-puno.
<laughs> Punong-puno lagi. Ayan. So, dito naman tayo sa kanilang manibela. Ayan, oh.
Manubela pang puso kantero.
Manibela is pang puso canter. Ayan. And then, ayun yung kanilang umiilaw. Solid. Ayan, sir. Ayan. Ayan na rin yun. Yung kasama na rin sa idea mo yan na pinagawa dyan.
Oo. Oo.
Ayan. So, sir, ang itsura nito dati is hindi ganito o kumbaga remodel to.
Hindi ganito. Remodel na.
Yun.
Up yung motors dati.
Up yung Motors.
Oo.
Magkano inabot pala to kay Boss Rene?
Sa Rosario. Ano lang to, mga retoke lang, mga 250. Mga ganon.
250. Lahat na yon, all in. So, ano sa retoke, bukod sa kaha, ano pa yung mga ibang pinalitan?
Ang bale pinalitan lang dito, itong lower siding, tapos ito lang ang buong mukha.
Buong mukha, yun lang.
Tapos itong upper siding, yung dati na yan.
Yung dati na. So, ito yun. So, all goods pa naman. Oo nga, tama pa, maayos pa yung ano niya. Okay, dumako naman tayo rito sa likod. Napansin ako eh, yung mga gawa ng sticker ng mudguard is buhay na buhay. Sir, sino pala nag-sticker sa atin yan?
Thumb sticker.
Yun, oh, shoutout kay Boss Tam Sticker. Ayan. Magkano inabot?
Mga nasa 8 to 10K.
8 to 10K. Kasama na mudguard doon, sir. Ayun. All goods, oh. Ayan. So, nakuha din nila yung ano ni Team Low Speed. Kagaya kay Boss Bagito to. Pero ang pangalan ay iba. At medyo dinagdagan ni Tam Sticker ng ano, ng airbrush. Bukod sa airbrush, eh may iba pa yung mga guhit-guhit niya. Kumbaga, Nilagyan niya ng konting design. And then syempre, may napansin din ako. Boss, naka ano ka rin ha. Yayamanin ka din ha. Baliw ka rin ba, boss?
Medyo lang, medyo.
<laughs> Medyo lang. Hindi pa si Bagito, no? Hindi pa ka-level ni Bagito, no? Ayan. Oh, ito is ano to? CNC o Heng?
CNC.
CNC, shit!
CNC White Gold.
White gold! Alam niyo ba kung magkano yan? 70 pesos yata isa yan kung di ako nagkakamali. Mga ganon.
Nasa 60.
60 to 70. Ayan. And then, meron din siya dito. Ayan, oh. Ito is yung para sa third parang ano lang, reverse light. Ayan. Okay. Shoutouts, baka may mga babatiin tayo.
Yung sa kapatid ko, Mark Aguado.
Yun.
Shout out sa'yo.
Ayun, no. Sir, kayo sir.
Shoutout sa mga tropang Batangas, sa Team Low Speed, KOTR, at saka siyempre sa mga kasama namin po ito, Sir Rene Marcelo, Tom Sticker, Ex Cantos.
Yun. Yun, no. Yun, okay. Okay, sir, baka meron pa.
Yun lang, boss.
Ay.
Kapatid ko lang ang tangi kong kasama. <laughs>
<laughs> Ayan, sila ay mga bagong member ng Team Low Speed. Ayan. Welcome sa grupo nila. <laughs> Ayan. So, sir, maraming salamat po. Maraming maraming salamat sa inyo.
Thank you din, boss.
Yun. Thank you. Ayun nga. Ayun, oh. Tumotit na si sir, oh. Sir, ayan. Vintage ba yan? Vintage?
Vintage.
Vintage. Paisa pa nga. Ayun. Yun, oh. Okay. All goods. So, sino pala nagtotonon yan, sir?
Kay Boss Angel.
Boss Angel.
Angel Ramirez.
Angel Ramirez. Ayan. So, maraming salamat sa lahat ng mga nanood sa akin since day 1. Ayan. So, Tropang Traxxas, Kabalen Jeepers. Ayan. Team Esposa. Ayan. Boss Weng. Boss Ipoy. Ayan. Boss Eman, syempre. Shoutout sa inyo. Boss Ichang. Boss Jarwin. Ayan. So, Team Woodstock, syempre. Ayan. Boss RR, Master Bebe. Boss Jason. Ayan, yung may-ari ng Woodstock. Ayan. Shoutout sa inyo lahat. At sa lahat ng mga di ko pa nabati, shoutout sa inyo. So, please like and subscribe. Babush.